Nagrambulan ng ilang grupo ng mga kabataan sa Wattah-Wattah Festival sa San Juan. Nasa pulyan sa video. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nagtulakan, nagsuntukan at nagsipaan. Sa videong ito, kitang marami na rin na nakisali sa rambol. Maya-maya, may mga rumesponding pulis at inawat ang mga nagrarambol. Nangyari yan sa Wattah-Wattah Festival ng San Juan City kaninang umaga. Sa drone video na ito, may ilang naghagis pa ng bote. Ayon kay San Juan City Mayor Francis Zamora, agad hinuli ang mga sangkot.
Ito over natin sa ating CSWDO, karamihan po sa kanila ay hindi po taga San Juan. Welcome na welcome po kayo. Huwag naman tayong manggulo.
Sa kabila nito, ayon sa alkalde, sa pangkalahatan, masaya namang naipagdiwang ang Wattah-Wattah o Basaan Festival. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.